Hello, nasaan po kami ngayon? <laughs> Nasaan po kami ngayon? Hello. Hoy, mag-hello kayo mga ina. Hello. Hello.
Galing naman.
Hello. Nasaan po kami? Kami po ay nasa Real at kami po ay maglalangoy dito sa may Lagpan. Pero hindi na pa po namin alam kung saan. Kaya kami nag-aabang ng mga kasamahan dahil kami po ay first, second honor.
Mama, baga doon.
Dahil ito po ay mahaba. Ito nga po, kung hindi nyo po alam, ito po ay falls.
Mama, doon.
Kaya mahaba sapay. Kaso nga lang ay labo. Gawa ng tingnan nyo naman. Naririnig niyo. Oh, ayan oh, may tulo ng ulan. Labo! Labo ang tubig. Labo.
Baby Sash.
Oo nga. Hindi maliligo si ate. Ba't malamig?
Ang tawanan niya. Ma.
Update ko kayo mamaya. See you! See you later!
Tayo, lilipat daw tayo.
Hello, maglalakad kami at kami nangangaligaw na. <laughs> Kami lalakad na lang. Ano ka, bebe? For experience? Ah, okay, papakita ko sa inyo kung saan ang daan. Yan. Dito ah. Kung nakikita ninyo, bundok. Dahil ito nga ay falls ang aming paglalangoyan. Kaso ay walang falls. Malayo pa. So, ganda. Tingnan, green. Bebe, huwag ka na may kung mag-ano nga ba. Ay, naku si Sail. Sa tabi kayo, sa tabi. Tabi. Doon kayo sa tabi dumaan. Again. Wala bas mga vlogger. <laughs> Video di pala naka-play ani. Kami po ay bababa at kami tatawid papunta dun ah.
Ay, tawid na kayo. Ba't tumawid nga kayo? Paano ba?
Uy, sis! Dito muna.
Dahan-dahan at madulas, mabato. Wow! Napakaganda naman, bebe! Bebe, napakaganda! First time namin pumunta rito dahil ang pinaglalanguyan namin dati ay doon pa sa dulo. Wow! Napakaganda naman dito, my gosh. Ang lamig ng tubig.
Kami yan, hindi mo matatagay ang
Wow! Abo, nahuni ang bata. Wala kayang isda. Walang isda. Baka may maligaw na isda.
Lagyan na ng mga sara.
Woo!
Sabi ko ga, bagal na bagal. Sa isip ko, bagal-bagal na yung ate Minda pala yung nasa unahan. Kasi kay rin yung magdumal eh.
Medyo malakas ang silig, kaya pag ang bata ay kailangan na hahawakan.
Baby. Baby sa akin, magala. Lamig ng tubig.
Hi, smile!
Mahulog ang person.
<laughs> Yung tatay ko'y vlogger na din.
<laughs>
<laughs>
Tumawid kami ng San Juanico Bridge.
Tagaan. Ang rent nga pala dito sa cottage dito ay 500 pesos. Ewan ko lang doon na sa kubong yun at yun may kasamang video okay doon. Pero ito ay kubo-kubo, 500 pesos. Marami po silang cottage dito. Meron din po doon na yung may payong. Kung, ano ho. Yan po, yung may payong. Yan po. Hindi ko alam kung magkano. Baka 300. Ako na nagpresyo.
At kami po ay gutom na. Pero wala pa sila. <laughs>
May kayo magsiga, hindi pa nagugutom.
Mga excited ang mga bata, maglangoy, bay anuha. Nagsipaglangoyan na. Nung pagkadadating namin, gusto na agad maligo. Kahit daw sa ulan muna. Eh, bay ano. Tayo dahil ako gutom na, di ba ako nakain? Hindi ko natin nakain. Yung pinggan ninyo, wag tatapon. Talo-talo lang. Kami talo-talo dito mag-iina. Ay mag-iina rin diyan. Isang pinggan. Wala tayong pinggan. Hindi pa nagdala.
Ate, Kylie!
Ito kanin, walang ulam. Hindi ako rin ng manok.
Di ba, pag tayo may bata, kumain kahit anong gusto mo ni Kadado. Pinapabili ko din ang pakwan ni Manny. Hindi na ako nakabili ng pakwan.
Ayan, anak pala walang ulam. Manok ang mga dala ninyo.
Manok nga, kami dala.
Eh, tiya, manok din. Wala akong mabuburaot.
Ah, dog, dali. May bangus.
Bawal ng manok.
Ha?
Ay,
Ah, nalaglag.
Kaya, kaya. Hindi ako rin ng manok.
Hoy, baka nalaglag sa tatay yung chicheria. Alin chicheria? Sino yung dalawang bata? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Oh, dala niya. Hindi, nahanap daw nga niya. Oh, baka malaglag. Nga ni tatay.
May batang nakaupo. Yan! <laughs> May tagahawak na kayo. <laughs> Doon pala sila Kuya Silian sa kabilang dulo. Dali! Hindi nga rin maglangay. Ang galing ni Mia.
Ay, ang sip-on na inday.
Huwag mo hawakan sa ano, kanyang diaper, sayang.
Bakit kaya walang ano dito?
Isda.
Tinakaw ko yung kamay.
Iya. Dinadala mo tadi yan, anak, ay.
May paminta pala.
<laughs> Tatay nakakainom. Si tatay nilublob na.
Mama, pala
Dito mo ah, dito ah. Tuwang-tuwa siya eh.
Dito ako tsinelas.
Uy, mag-slide na kayo. Dali at mainit.
Sige, mag-slide na daw kami.
Nyak. Yun lang. Atis.
Hi!
Ah.
Wala nang
Ah, ako'y nagbabasay.
Mama, hindi ako madala ng aso.
Ay, sa tuwid.
Ay! Anak, kasama kayo doon na picture.
Oh, sarap. Oh, sarap pati dyan.
Matis! Oh, pauwi na kami. Uuwi na kami. Ayan na, oh. Naka-ready na. Iantay na rin namin si Tio, ang aming sinakyan kanina. Service.
Dadaan kami sa babuyan.
Ayun yung bundok, ate.
Yan, bundok.
Ayun, oh my God.
Oh.
Tingnan mo yung bundok. Kyrie.
Wow! Andang, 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 andang. Andang, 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 andang. Andang, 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 andang. <laughs> Tuloy, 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 tuloy.
Tama na yung nagano.
Yun lamang po. Bye-bye. Thank you for watching.
Sa kaklase mo diyan kanina.
Say, flying kiss, baby. Flying kiss.
Yung lalaki.
Flying kiss. Say bye.
Si Atan.
See you later.
Si Atan.